Sige! Sino mo? Hmm? Ganyan, Alfred, oh. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Magmumotor ka. Nakatingala ka, bomba ng bomba. Hindi mo ba naisip na kahit tanghali, umaga, hapon, yung mga nagkatrabaho sa gabi na nagpapahinga sa bahay?
Daanan ko nga muna yung tropa bago ako bumili ng inutos ni nanay. Asan ba yung mga tropa? Ba't wala? Boring eh. May sarado pala yung court. Utang ko na nga lang muna yung mga tulong sa tambay. Angasan ko muna. Ito. Hello boy, asan ba kayo? Eh, inikutan ko yung mga tulonggis kanina dun sa tambayan nila eh. <laughs> Oo. Tinalsikan ko nga na tubig yung isa eh. <laughs> Kala ko hahabol eh. O sige, sige. Balikan na lang natin bukas. Sana lang di pa umuwi si tatay. Para magamit ko yung motor sa gabi.
Oh, diyan na ata si Papa. Pa, magandang gabi po.
Saan na kuya nyo?
Nasa kwarto po pa.
Tawagin mo nga. Puro nga doon.
Kaya tawag ka ni Papa.
Oh, nakarap ka na.
O tay, paano po?
Upo ka dyan. May dalawang babae, doon muna sa kusina.
Bakit? Ano nangyari?
Wala kang alam?
Ano alam? Ano ba nangyari?
Kumuha ka na una doon, Alfred.
Bakit tay?
Kumuha ka ng unan.
Ano ba nangyari sa'yo? Kadarating mo na, init-init ng ulo mo.
Hindi mo alam ginagawa ng anak mo?
Ano nga yun?
Ah, aka na. Sumuntok ka.
Ano pinagagawa nito?
Sumuntok ka! Yung malakas! Ibigay mo yung todo mo. Sige, suntok! Sige! Sige! Sino mo? Hmm?
Ano ba kasi yan, Angelo? Parang
Hawakan mo. Hawakan mo to. Hawakan mo. Tayo ka rito. Ganun mo. Tigasan mo yung kamay mo. Taas mo. Ganyan, Alfred, oh. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Ha? Ganyan. Ganyan. Ha?
Ano ba ginagawa mo sa anak mo?
Ha?
Alfred. Dito ka.
Itong anak mo, ha?
Diyan ka.
Panay ang ikot doon sa court, sa kabilang kalye, malapit sa outpost. Ang yabang magmotor. Buti napadaan ako. Pinagpaplanuhan na siya, banatan ng grupo doon.
Ano pinagpaplanuhan?
Kasi ito, ha? Kada dadaan ka raw doon, alam mo ikaw hari ng subdivision. Di mo alam, asan ka?
Ano ito sa bahay? Tsaka inutos ako na naman to ha. Ano pinagpaplanuhan sinasabi mo? Sino ba yung mga yon?
Yung mga kabilang kabataan. Okay? Sila may grupo sila. May ibang grupo rin doon. Yung isang batang lumapit sa akin na yon, yun yung batang lumapit sa akin. Nung tumirik yung truck ko doon. Yung truck na bumubuhay sa ating pamilya. Nung bumaha. Napakabait ng mga bata. Ngayon, itong anak mo, pero issue na doon sa kabilang kalye.
Oh, paano perwisyo?
Hindi mo magets. Magmumotor ka. Nakatingala ka, bomba ka ng bomba. Hindi mo ba naisip na kahit tanghali, umaga, hapon, yung mga nagkatrabaho sa gabi na nagpapahinga sa bahay?
Oh, bakit tayo dito pag may dumadaan? Hindi naman natin pinagpaplanuhan na masama. Ano sasabi mo dyan, plano-plano?
Oh, di ba? Pag may dumadaan dito, pag bumomba yung mga gago sa harap natin, ang sakit sa ulo, di ba, pa natutulog?
Oo. Oh, pero hindi naman tayo nagrereklamo ah.
Oh. So, ibig sabihin, okay lang sa'yo na yung anak mo perwisyo doon. Ano pagkakaiba niya sa kinakinisan mo rito ngayon? Di ba? Yan yung sinasabi ko.
Aba, papalaban sila sa mga barkada nito.
Ah, ganon. So, yan ang katwiran mo. Porket may barkada, may padrino, mag-aangas. So, mandadamay pa yung anak mo.
Baka may mga kumpare tayong polis, no?
Oh, kailangan ganon?
Ano nila dyan? Pag sa anak ko may plano? Pag sila naman gumagawa, halos dead mo lang tayo.
Ang tanong, sigurado ka ba silang dumadaan dyan? O baka nga mamaya, mabarkada mo rin yan eh. Parehas kayo ng galawan, mayayabang kayo sa motor. Mga wala naman kayo sariling panggas.
Tsaka bakit kailangan paniwalaan mo agad?
Hindi ko paniwalaan. Yung CCTV mismo na binabarurutan mo, may sakit pa yung nanay. Pinakita sa akin yung cellphone, yung kopya ng CCTV. Yung mga grupo mo at ikaw ang unang-una lagi. Ikaw pa yung promotor. Alfred, kung anong bait ko sa pakikisama rito, siya sa labas. Pero dito sa bahay, di ka maasahan. Kawawa sa iyo dalawang kapatid mong babae. Haring-hari ka rito.
Paano naman naging hari? Eh, gumagalaw naman dito pag wala ka. Yan ang katawan ko rito eh.
Katuwang mo. Sa tingin mo, yung dalawang anak mo, hindi magsasalta sa akin. Na pag wala ako, sa sobrang spoiled mo dyan sa panganay mo, sila lagi gumagalaw rito.
Natural lang yun kasi babae sila. Alam mo namang di sila kumilos dito.
Tingnan mo kung gaano kalaki katawan niya, no? Mas mabigat pa timbang sa akin niya ngayon, eh.
Eh pa, ganun din naman sila sa amin eh.
O, tingnan mo. O, ganun din naman pala sila.
Okay. Ganyan gusto nyo. Sa tingin mo, pag ang anak mo pinagtulungan dyan, bilang ama at asawa mo, okay lang ba na hindi ako tumulong? Okay lang ba na wala akong pakialam?
Sa tingin mo, bubuhayin ka o bubuhayin mo yung mga anak mo sa pride mo na yan? Napaka-konsentidora mo. At ikaw naman, ang laki-laki mo. Diba? Ang gwapo mo sa sarili mo, ang angas mo. Tingnan mo yung suntok mo, bababalian ka ng daliri. Yan ba yung tunay na tapang, Alfred? Pekeng tapang yan. Kasi umaasa ka sa mga barkada mo. Ipapahamak mo yung mga barkada mo. Sa sarili mong kamalian. Ipapahamak mo ako, na tatay mo, sa mga pinagagawa mo. At ikaw, gusto mo pa ba ako mabuhay na matagal?
Oo naman!
Pwes pagsabihan mo yung anak mo!